Good morning! six thirty na ng umaga. Ito kararating lang ng isda namin. Meron kami dito ng tambakol. Tapos, yung big head uli. At saka yan, kahit pa paano may galunggong na rin na sariwa na. Halo-haluan. Di pa kami di-display. Almusal lang kami. Nood lang muna kayo ha, para makita ninyo yung ginagawa namin dito araw-araw. Pero ngayon, talaga masabi ko matumal. Pero lang <laughs> nanonood lang muna kayo para malibang-libang din kayo. Ito yung aming daily routine. Ngayon ay Monday. So may katumalan talaga compare kahapon ng itong oras tama yung mga tao na. Papakita ko lang sa inyo yung sa aming setup. Uh, first two to three hours.
Kano ba sa ganito?
Sampu, boss? sixty-five kalahati.
Parang sa ano yun siya.
Ali. Kailangan namin yung bukod-bukurin. Kasi may halo, galunggong. Yan, katulad nito, oh, ayun, oh. May matambaka. Bubukod namin pag-display. Ayun na siya. Ayun na, itong matambaka. Saka galunggong. Tapos nag-slice pa siya dito ng big head. Meron din kami tambakol pang slice din. Mamaya papakita ko. Aayusin lang namin muna itong mga haluan na to. Yan. Ayan naman yung tambakol namin. Okay. <clears throat> Magcha-chop din tayo niya. Hugutin mo ulit yung ano, yung pinaka malaki na kunin mo. Ayan, yan, yan, pahaba. Maganda yung katawan niyan. <clears throat>
Maliit pa.
Ay, maliit lang ba chinap mo? Kala ko yung malaki. Yan, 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 yung una mo hinawakan. Yan, yan, okay na yung una mo hinawakan. Yan, oo, okay.
Kano po sa galunggong?
ninety po ang kalahati. one eighty kilo.
Kano sa bangus?
one eighty.
Mataas ang bangus ngayon, ah.
Ay, grabe. Sobra. Lalo na kahapon. Iniisip ko nga yan yung ano eh. Yung pag, ano, kasi sa December. Sa December tumataas talaga. Lalo naman siguro sa December kasi ngayon nga, November, nag-start na siyang tumaas. sixty-five. Dapat ano pa to, first week pa ng December dapat yan.
Oo, ang
In advance Kaya, grabe. Ilang cans na niya. Ilang hiwa yun? Ah, lima? Apat. Apat kaliskisan. Apat.
Malinis yung ano niya.
Apat kaliskisan niya.
Malinis yung ano na, bituka niya.
Yun. Alin?
Ano, bituka niya.
Dito malaki?
Um, itong bangos.
Ah, oo. Kukunin mo? Kukunin mo? Ah, ano lang, hasang up lang kunin mo.
Apdo lang, apdo lang. Masarap to pag prito sa pamiso.
Ah, apat.
Lima?
Apat lang.
Mas, oo, prito. Mga customer ko, talagang pagka nagre-reklamo na, kahit kami magre-reklamo din kasi, yung puhunan namin na pagkakasya, na makabili ng ilang klase, hindi na dahil sa sobrang mahal ng isda. Ganun. Okay?
Ay.
Okay. one hundred six. Palinis mo. one oh five na lang yan. Nakasama ko lang sa yung maliit pala yung nilinisan mo muna, no?
Oo.
Ano ba? Kapag mo naman kagabi. Wala ko nag-ayos mo. Hindi, mali. Ano ba? Ano ba nangyayari sa'yo, Lord? Ano ba? Yan, nilagay na tambak mo lahat yan dyan. Tapos si Kuya, lagyan mo ng strainer. Parang, parang palit yung may gilid niya eh.
Oo. Hindi pa kambal isang kilo na yan.
Hmm, hindi ko na yung one point two. one fifty-seven.
Sige, sige. Sino mo na rin.
Tapos, mag-init yan. <laughs> Mag-init yan. Ano, hindi na hatiin?
Hindi na.
Ah, okay, bahala. Pagbabudget mo.
Walang libreng mantika ya.
December. December.
Masarap yung ganyan.
Yung pagpalo mo kasi yan.
Hindi ganyan ang alaga ko.
Ganyan lang po ngayon yung tao, pa isa-isa. Hindi katulad nung kahapon talaga, gantong oras, magkano na benta ko. Ah, siguro to sa two thousand na. Tapos yun nga lang, puro buo ang pera nila. Ngayon, wala. Ah, anong oras na? seven. Ano, hindi makita. <laughs> Sorry. seven oh five. Ayan pa lang. Diyos ko, wala pa ata five hundred yung ano ko, benta.
Four.
Ano siya katumal. So, yun lang naman, pinakita ko nga yung aming routine. Meron talagang araw po na napakatumal. Kadalasan nga may bumibili sa amin, sinusundan siya after ten, fifteen minutes, ganun siya katumal.
Uh, depende talaga sa araw po yun, kaya dapat kabisado din, din yung mga lugar ninyo, kung ano yung mga araw na mabili, dun din po kayo magpapaka-volume na ipamimiling isda. So mag, gusto ko magpasalamat dun sa mga nanood ngayon at saka sa mga makakapag-like or share ng aking video today. At dun sa mga new subscriber, thank you very much din po. At dun sa mga old subscriber na sorry na hanggang ngayon ay nandiyan pa, maraming maraming salamat po. At doon sa mga hindi pa nakafollow, andito po sa screen yung aking F B page at saka yung YouTube sub-, YouTube channel. Gusto ko na kasi siyang mabuo yung aking one thousand subscriber na minimum dito kay YouTube para kahit papaano may additional naman nakita ko rito sa social media. So, bye-bye na. Kita-kits tayo sa next video at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!